Ang Anak TV ay isang non-government organization na nagsusulong ng television literacy and child-friendly family-oriented programs. Sa pahintulot ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, at kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, Ministro ng Ebanghelyo at CEO and President ng CEBSI, dito sa EGM Hall ng EVM Convention Center isinagawa ang taunang awarding ceremony. Alas 8:30 kaninang umaga, sinimulan ang ribbon cutting sa pangunguna ni Miss Elvira Yap Go, President ng Anak TV, kasama ang board members, mga kinatawan ng mga TV networks na nominado at inimbitahan din maging ang faculty staff at mga estudyante ng New Era University. Bumungad sa kanila ang mga exhibit sa lobby ng EVM Convention Center na inihanda ng CEBSI in collaboration with Anak TV na sumisimbolo sa environment ng isang kabataan at ang mga pangalan ng street sa bawat booth ay ang mga magagandang katangian na dapat taglayin ng isang kabataang Pilipino. Sa programang ito, pinaralangan ang mga TV personalities at mga programa na pasok sa mga kategorya ng Anak TV Seal. At sa taong ito, sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, marami sa mga programa ng CEBSI ang pinarangalan ng Anak TV, gaya ng Pundasyon, Songs of Faith, Love and Hope, Spotlight, Avenue, CFO Vision, Christian Society for the Deaf, Gabay sa Mabuting Asal, Iglesia ni Cristo International Edition, Iglesia ni Cristo News Jr., INCMB by Request, Le Rendezvous, Little Ones Playlist, Musiko, Negosyo University, Paninindigan, Pasugo, Ti Pudno a Dalan, at ang programang Trabaho Ko To. Pinarangalan din bilang Net Makabata Stars Awards si kapatid na Zia Belmazo mula sa programang Little Ones Playlist. Tunay na inspirasyon ang araw na ito para sa kanila upang ipagpatuloy ang pagbibigay ng mabuting halimbawa para sa mga kabataan.
Masaya po ako kasi po dati po pinapangarap ko lang po to. Nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos po kasi po binigyan niya po ako ng award. Sa Anak TV po kasi po pinagkatiwalaan po nila ako. Thank you so much po.
Mula po rito sa EVM Convention Center sa Quezon City, ako po si kapatid na Nico Noble para sa Iglesia ni Cristo News Network.